Hello, what's up mga kalae? At yan, ito yung ating mga breeders mga kalae. Ayan oh. Hindi pa tayo nakakapagpupisa ng itlog nila. So bali, i-update ko muna kayo ngayong araw mga kalae. Yan, kita nyo naman oh. Medyo naglugon itong itim natin. Hindi ko alam kung bakit. Akala ko tapos na paglulugon nila mga kalae. At the same time, kalilinis ko nga lang din ang kanilang, ng kanilang mga tray. Ayan oh. Linis na. So yan, mayroon na naman kahit kalilinis ko lang. So yun nga mga kalae, ano. Ito bali ay uh, bali pa sixteen days na. At ito rin sixteen days. Ito ay uh, fourteen days. Ito naman ay twelve days. twelve days. Yan. twelve days na nila. So susunod ko ngang update sa inyo ay pagka nagpisa na sila ng itlog mga kalae. At the same time, ito naman ay uh, yan, bali fourteen days din to. At the same time, ito naman ay uh, bali ten days. So yan mga kalae, update ko lang kayo sa ating mga may, sa ating mga breeders na may itlog mga kalae. At i-update ko nga kayo sa susunod ulit kapag ka mapipisa na sila. So bye mga kalae, bye bye.